Sa itsura og alindog nga iyang dala sa isa ka pamilukan ni kalit ra og bago ang tanan. Ang hinungdan tungod ra sa usa ka pimples, tigyawat o bugas. Dire sa San Isidro, Magsaysay, Davao del Sur, atong maila si Maricar, 22 years old, usa ka full-time mother sa usa niya ka baby. Ug inyo gyud makita kung unsa ka active si Maricar atong wala pa siya kondisyon. Nagsugod ang tanan sa usa ka adlaw nga nahuman og ligo si Maricar. Nagpauga siyang buhok ug nagsudlay-sudlay sa iyang buhok, pero sa wala dahuman naa ni tubo nga usa ka pimples o tagyawat sa walang bahin sa ulo ni Maricar ug aksidente niyang nasudlayan hinungdan nga mobuto ni. Nibati og kasakit si Maricar pero wala ra niya indaha. Wala silang hunahuna nga ang pagkakaaksidente nga nasudlayan niya ang iyang pimples mao ito ang hinungdan nga magkatumor si Maricar. Usa ka tumor nga naa sa gawas, nagdako ug sulod ra sa pila ka tuig, ingani na ang kadak-on. Halos dako na siyang ulo, bugat ug perming gadugo. Usa sa rason kung anong wala niya naagapan dayon hinungdan atong tungura mao po'y pagkaburos niya sa iyang baby. Ug kabalo na mo, once pregnant ang usa ka babae, bawal gina bisag unsa nga medisina. Mao ang gidawat og giantos na lang ni Maricar sulod sa isa ka tuig para sa iyang baby. Ug katong tuiga mo'y naghatag higayon nga magdako ug ayo ang bukol sa ulo ni Maricar. Karon ang sitwasyon nga inyo makita ni Maricar, niwang na pag-ayo si Maricar. Halos murag duha na kaulo ang iyang dala, layo na sa itsura sa dating Maricar. Sa pagkakaroon na si Maricar sa Provincial Hospital sa Digos para ma-maintain ang dugo ni Maricar kay si Maricar gakautda na og dugo hinungdan nga kinahanglan siyang abunuhan. Ang sitwasyon ni Maricar wala nagkalayo sa sitwasyon ni Ira. Kinahanglan silang abunuhan og dugo ug kinahanglan nga maoperahan na sa saktong panahon si Maricar bago pa maulahi ang tanan. Kinahanglan dalon si Maricar sa Davao SPMC para sa iyang operation kay didto kompleto tanan para sa iyang surgery. Pero kay tungod sa kawladon nila, wala pa sila budget para moadto sa SPMC kay lagi wala sila makuhaan sa ilang panggasto. Ang kauban ni Maricar diri sa ospital ang iyang mama. Matod pa ni Maricar, tungod silang kawladon, matag kaon nila duha siya ang inahan, tungaon nila ang rasyon sa ospital para mairaos lang nila ang kagutom sa adlaw karon. Sa akong pagbisita ug paghanin ako diri sa Digos, nabati gyud nako si Maricar, nabati gyud nako ang iyang pagantos. Mao ang hinungdan kung naa man galing ko'y mabuhat ani, andam ko motindog obligasyon taman sa maluwas nato si Maricar.